Hi guys! Welcome to my vlog. Naa ko diri sa akong kuan paganina. Naglubong, lola, wala na. Karon namatay ako yaya. Napulupuli na jud. Namatay ang akong yaya. Napulupuli na jud. Ngano man yung panahon, uy. Ngano man? So, wala pa naabot, guys.
Taylor.
Lolo. Wala pa naabot ang Wala pa naabot ako yaya. Ugoy! So, pahuwat na ta mga minutes. Mga minutes, guys. Pahuwat na. Ako hindi ganyan. Turun, turun, turun. So, guys. Ari sa may guys, tapos pagbayo. Ano ko diri sa bag ko. Wala pa man akong yaya. Pahuwat ta. So, update lang ko kung nana akong yaya. Nanay nung update ra ko. So, bye bye guys. Update ra ko. Hi guys, walang pa-video katong nasa nakuha si Yaya guys. Nang ilong ay lubong ano nanay lungon, pero nanay lungon guys, walang pa-video kay ano nakoy gigamit cellphone sa kamami tas nang kuan guys, ako oras sa guys ay nara si kuan Ate Angel nasa gawas dira ba dira dito guys. Ano niya ako sa wala si Bobby guys, tapa dito nya ipakik si pa ko. So wap ako ka video guys, wap ako ka video ka to pagkuha ni Yaya. Sorry kay guys, wap ka video, pero nanay lungon nakita na nako ini sunod muadto ko ini ugma, pakita na nako ang lungon para ma-shock mo kung gatik-atik ko. So dito na magtatapos yung vlog natin guys. Sasabihin ko bye bye. Like mo sa akong at subscribe mo sa akong YouTube. Sasabihin ko bye bye, see you that so na ugma na nako ipakita niyo. Bye bye.